Bakit ka nag-iisip ng ireregalo sa kanya, hindi naman kayo? Ano ka ba niya? Okay, tama na. Nag-iipon-ipon ka pa. Bibili ka ng regalo para sa taong walang pakialam sa'yo? Really? Sweet mo naman. Kahit pala walang panghawakan sa'yo, may mapapala sa'yo. Wow! Free use! Here's the news. Alam mo bakit ang daming tao manggagamit? Kasi payag na payag ka magpagamit. Andyan kang pinagluluto mo, hatid sundo mo, taga-bitbit ng bag, taga-bigay ng hoodie. Hindi mo ma-realize na yung pinag-iinvestan mo scam. Kaya ang lakas ng loob ng ibang magpakilig lang eh. Tapos hindi panindigan. Kasi yun din naman yung hanap mo eh. Pakiligin ka kahit hindi ka panindigan. Ganun kababa yung tingin mo sa sarili mo. O ngayon sabihin mo sa akin sino mas may matinding regalo. Ikaw o yung paalala ko? Nice.